Mo siya.
Patilya lang, pre.
Secret yan, pre. Ang gagawin ko sa'yo.
Ah, secret.
Nakasekret yan. Hindi yan yan. Pag ginano mo, litaw ang gupit mo.
Pero wag mong putulin yung patilya mo.
Hindi, hindi na puputulin.
Parang F P J yan eh.
Secret.
Haba.
<laughs>
Ah, uso ka banda dun.
Yan.
Yan. Para hindi ako, hindi, pag ganun, abala ko dito tayo.
Yan sa page.
Yan.
Ikot lang natin itong ano rin, camera. Yan.
Secret natin yan.
Pag-uwi natin ng Pinas, bakit hindi tayo makikilala nito? May naka-reserve na ba tayo doon, pre?
Ah.
May naka-reserve na ba ako doon sa Pinas?
Meron na.
Meron na.
<laughs>
Babae? Ay, ay, naghihintay nga eh.
Naghihintay na. <laughs>
Naghihintay daw eh. Huwag mag-alala.
Maraming magaganda ngayon, no?
Oo. Marunong na kasi mag-ayos mga ano eh.
Mm.
Oh, pre, patilya lang gupitan mo, pre.
Hmm. Oh, pati tenga eh.
Ah, wag. <laughs> Laki na nga tenga natin, babawasan mo. <laughs>
Hmm. Secret lang to.
Undercut mo.
Oo.
Ah, aga Muhlach na dating natin nito, pre.
Hmm.